Bangon na mga kapatid at tumutok na po sa ating public service na libreng payong legal. Siyempre, kasama po natin si Dean Mel Santa Maria.
Ayos.
Ayos!
Ah.
Ayan. Kausapin naman po natin si Betty Lopez. Good morning.
Good morning, ma'am.
Sige po, ano pong may paglilingkod sa inyo ni Dean Mel?
Ah, ito po, ay, ito po. Kasi, po- kasi po, attorney, fifty years na po kami nakatira dito sa apartment.
Okay.
Ngayon, fifty, kami na po lahat po yung nagpapagawa lahat po. Mula po nang tumira po kami.
Opo.
Ngayon po, pinapaalis na po kami. May kasunduan na po kami na one year po. Eh, kailangan pa po, pa ba po kaming magbayad ng ano, sa loob po ng isang taon? Kasi po, kami naman po lahat ang nagpagawa mula po ng fifty years po.
fifty or fifteen?
fifty po, fifty years.
Wow, five zero.
fifty?
Ang tagal.
Opo, kasi po ng mga, yung mga lolo po namin, di, pinasa na lang po sila sa amin po.
Oo. Oo. A- a- alam nyo, Aling Betty, hiwalay na hiwa- hiwalay na hiwalay po ang pagbabayad ng upa sa ano pang mga utang.
Opo.
Ano po?
Mm-hmm.
Kaya po eh kaya po baka ho talagang dapat bayaran.
Opo.
Pero alam nyo, ito po ang inyong benepisyo.
Opo.
Kung kayo po ay nagpagawa dyan at alam naman niyang nagpagawa kayo in good faith at hindi siya tumututol, ayon sa ating batas mismo na pagkatapos niyong tumira dyan, meron kayong karapatan magmaningil ng at least fifty percent ng halaga ng inyong mga nagawa.
Opo.
Kaya yan, pwede niyo, pwede niyo hong sabihin sa kanya, o sige, kung magkwentahan tayo, meron naman akong fifty percent na dapat mong ibigay sa akin, di magbawasan na lang tayo, mag-usapan na lang tayo. Pero kung, kung igigiit mo sa akin yung rentang yan, igigiit ko rin yung fifty percent na halaga ng aking mga nagawa dyan.
Opo.
Iyan po kasi ang nakalagay sa batas. Kaya may sagot naman kayo.
Mm-hmm.
Ah, opo.
Pag-usapan niyo pong mabuti para po magkaunawaan kayo at malaman ninyo ang karapatan ng bawat isa. Ayan po.
Mm-hmm.
Ah, may, attorney, pwede po ba isa?
Ba sure.
O sige pa ho.
<laughs>
Kasi attorney, yung mga resibo po na binibigay po nila sa amin, peke po.
Ay naku po, hindi ho pa pwede yan. Ah, sapagkat po ang ano, sabi rin sa ating ah, batas, eh dapat eh, may V A T yan.
Opo.
Ah,
Oo.
Wala po.
dapat mag-issue ng cheque.
Yung sa palengke lang po na resibo.
O ayan po, sabihin nyo sa kanila, eh hindi ho pa pwede yan.
Opo.
Dapat eh ah, magbigyan kayo ng resibo at kung, kung maaari, sumbong niyo po sa B I R yan para na nga gawin nila ang wasto nila bilang taxpayer.
Opo.
Mm-hmm.
Oho, baka po iyan pang isang bagay na pwede niyong pag-usapan.
Ah, opo, opo.
Pero dapat
Oo.
Ah, oh, sige po.
isumbong sa B I R yan.
Ang, ang mahalaga, at, at Ate Betty, ay uh, na nasa inyo lahat itong mga resibo, pati rin yung mga ginastos ninyo.
Ah, oh, sige po. Salamat po. Opo.
Kasi yun yung magiging pruweba kung magkano yung ginastos nyo sa bahay.
Oo. Oo.
Tama.
Eh wala na po, wala na po ma'am yung mga resibo. Siyempre po matagal na po, natapon na po namin.
Pero alam niyo, napakadali naman tingnan kung ano ang dag- dinagdag ninyo eh, di ba po?
Ay, opo.
Ang dali-dali naman kung nagpatayo kayo ng kung nagpatayo kayo ng garahe dyan o halimbawa,
Major repair na ba yan?
Eh mula siguro noon po, gumastos na po kami ng more than two hundred thousand po.
ay naku po, eh, nakalagay po sa batas nga natin eh, meron kayong karapatan sa kalahati. At least ha, ng mga nagastos nyo kung kayo papaalisin.
Kahit attorney, kahit mura lang po yung upa po namin dito, two thousand po.
Ay, oho, siyempre naman. Siyempre naman po.
Okay, salamat po.
Okay.
Maraming
Salamat.
Thank you.
salamat po.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.